Samahan niyo ako mga kakribings. Punta lang kami ng munisipyo sa Assessor Office. Good morning po mga kakribings. Samahan niyo po ako pupunta ng munisipyo. Ito po ang aking paligid. Ay, <gasps> umikot. Ayan. Ayan po ang kotse ng anak ko. Yan po ang bahay ng anak ko. Yan. Ako po, wala po akong bahay dito. Ang bahay ko po nasa Galas, Quezon City. Bahay yun ng asawa ko.
Kung may magbigay ng bahay sa'yo, ah.
Pinamana lang sa akin. Yan. Minsan, dadalhin ko kayo sa Galas, Quezon City. Lahat ng anak ko, doon ko na pinanganak. Pati asawa ko doon na rin. Naging tao. Bahala na siya maglagay. Ah, andito na po kami sa munisipyo ng Montalban. Hmm. Ito po ang simbahan dito. Our Lady of the Rosary. Ito na po, munisipyo ng Montalban. Thank you. Ah, thank you po. Vlogger po ako. Ah, <laughs> thank you. Daming ba? Tinawid kami. Dito kami, Peng. Nandito na kami, Peng, sa munisipyo. Dito tayo dito. Pwede rin dumaan dyan. Pwede rin dito. Dito na lang tayo dadaan. Hindi ako nakadala ng payong. Hintayin natin sila pa naman ako. Dito na tayo, mga kakribing. Papasok na tayo sa loob. Sa Assessor Office.
Nandito na ako mga kakribing sa Assessor Office. Assessor Office. Ito po ang information dito sa munisipyo. Ayun po yung anak ko. Nag-aantay ng computation. Punta naman tayo mga kakribing sa Mercury Drug para bumili ng maintenance. Ito naman po yung municipal, municipal gymnasium ng Montalban. Yan po nag-graduate yung aking apo. Mercury. Punta po kaming Mercury, mga kakribings. Kailangan natin tumawid sa kabila para sumakay ng tricycle. Magta-tricycle ka? Dito po tayo, bibili po tayo ng fresh lumpia, forty-two pesos. Yan. Dito po ito sa Robinson. After namin sa Mercury. Medyo nagutom si Lola, kaya dadaan muna dito sa Fresh Lumpia. Sir, ano yan? Ubod yan, sir? Pakidagdagan ng sauce, ha? Salamat. Tayo, mga kakribings. Sa, lakad tayo banda doon para sa tricycle naman. Simula dito hanggang sa amin, fifteen pesos ang isang tao. May Watson din dito, may K F C. Maraming, maraming kainan dito. Matatakaw siguro tao dito. <laughs> Masarap magnegosyo dito ng pagkain kasi
Sakay na tayo?
Ito na mga kakribing. Andito na ako sa bahay mga kakribings. Dito na, dito na ako sa bahay. Kararating lang namin. King, andito na si Nanay King. King, apir King, apir King. King, apir dali. Nandito na si Nanay, oh. Uy, nagtampo si King, iniwan. King, oh, Nanay King. King, apir tayo, King, apir, apir. Oh, apir, King, apir, apir, apir. Oh, si Nanay King na. Oh, apir, King, apir, apir, apir. Oh. <laughs> King, apir si Nanay King. Oh, apir, apir, apir. Apir, King, apir, King, apir. Oh, apir si Nanay King na. Oh, oh, apir kami ni King King. Oh. King no, uhaw ka, King. Hmm. Bye-bye. Eh, babay tayo, babay tayo sa mga cravings natin, dali. King, King. Babay tayo sa mga cravings natin, dali. Bye-bye, mga ka-cravings. See you next vlog. Thank you.